Okay guys, good afternoon. Assalamualaikum dan selamat petang. Di sini, dito pa tayo sa site ngayon mga kabakit. Site pa tayo ngayon. Ayan, ito ang area namin. Ito ang area namin ngayon. Tingnan nyo. Mm. Ayan, mga kasama namin dito. Dito tayo sa taas ng bulldozer natin. Ayan. Turun tayo. Baba tayo, baba. Ayan guys. Yan po ang area namin. Sa ano po kami ngayon, nasa bagong project namin. Ayan, bagong project po namin ito. Kabakit Vlog. Paki-subscribe po YouTube channel Kabakit Vlog. For today's video is update tayo sa ating area. Update tayo, update. Ayan o. Oh. Ito po yung bulldozer ko. Ayan, bulldozer ko yan. Tapos dito may ano din, mga kasamahan din namin dito. Oo. Ah. Ayan. Hmm. Yun doon. Papunta doon. Ayan guys, tingnan nyo ha. I-zoom ko, i-zoom. Ayan. Marami kami dito, nasa mga two hundred plus kami. Doon din sa bundok. Oh, marami kami, nasa twenty kilometers po ito. So dalawang project ito namin ngayon, thirty-one or thirty-one pati thirty-two project. Nasa fifty, fifty kilometers gawin itong four-way ang kalsada nila dito. Ayan, ito po ang dala ko. Ito ang unit ko, bulldozer. Bulldozer ang unit natin. Tapos doon, makikita mo rin yan doon. Ah. Ayan, makikita mo rin yan. Ah. Tapos, akyat tayo ulit. Kunin natin yung kunin natin yung gamit natin. Okay guys, thank you for watching all. And once again, good afternoon. Good afternoon. Kunin natin ang gamit natin. Bag. Ayan. Okay guys, bye-bye.